Matagal na akong genealogist at kapag nababasa ko yung mga kwento ng mga ninuno ko, minsan nagtataka ako kung paano nila ginagawa ng paraan yung mga pangkaraniwang sakit. Halimbawa, sa pamilya namin, usong-uso yung sakit ng kasukasuan dahil sa pagtatrabaho, rayuma, gout. If these medical predispositions were passed down from generation to generation, ano ang ginagawa ng mga lolo at lola natin sa sakong kung merong may sakit? Sinilip ko yung Flora de Filipinas ni Father Manuel Blanco. The original book from eighteen thirty-seven became known for its captivating drawings of indigenous plants at may nakalagay na iba't ibang detalye including common medicinal uses. Disclaimer, hindi po ako medical professional ha. Binabasa ko lang yung mga example sa libro. Ang alugbate, yung ugat niya, tinatadtad at pinapahid para sa pamamaga. Kapag pinakuluan ng dahon, remedy siya para sa kung ano-anong sakit ng katawan. Ang amapola, yung dahon niya, tinatapal sa mga parte ng katawan na namamaga. Ang bani, yung dahon niya, kapag binabad sa tubig, pwedeng gamitin panligo at makakatulong sa rayuma. Ang bayabas, yung dahon niya, pinakukuluan at pinanliligo ng mga bagong panganak at tinatapal sa sugat. Ang mga binatang nagpapatuli noong araw, ngumunguya ng dahon ng bayabas tapos ilalagay sa sugat nila dahil bilib ang mga ninuno natin sa antiseptic powers nito. Ang batino, yung dahon niya, pwedeng itapal sa pasa, sa rayuma, sa sprain, at ayon sa libro, kahit sa dislocated joint daw. Char! <laughs> For context, eighteen thirty-seven na-publish itong librong to ha. Nung unang panahon, para sure ka na may pang-relieve sa sakit, ang dami mong halaman na kailangan itanim sa paligid-ligid ng iyong bahay kubo. Ngayon, marami na tayong quick solutions para sa sakit.
Gaya ng naproxen sodium Skelan.
Matagal-tagal akong nagbiyahe abroad at sumakit ang katawan ko sa pagbubuhat ng luggage at sa paglalakad sa mga malalaking airport. Mabilis at mahaba ang ginhawa ng Skelan. At hindi ko na kinailangang magtanim ng binhi, mamitas ng dahon, o magpakulo ng ugat. O, di ba?
Meow meow.